Magandang gabi po sa inyong lahat. Ayan, magbabalik, ti, magbabalik tayo rito sa ating nasimulan po na hilig. Ayan. Pangungulekta ng barya. Kaya ho tayo nandito magbibigay ulit ng kanilang mga presyo sa ating mga online selling. Isa naman tayong kolektor guys. Ayan, tignan natin kung magkano na ang bintahan ng coins na ito. Ayan, mayroon tayong pag-usapan barya. Ito po ay pag ito po ay pera po ng Pilipinas guys. Ayan. five centimos po kung tawagin nila. Ayan, niluma na ng panahon. Ayan, five centimos po. Ayan, ni Melchora Aquino po yan. Nakapaloob po sa bagong lipunan series. Ayan, year nineteen seventy-six. Tingnan, tingnan natin ito kung magkano na ang bintahan nito. Ayan, ang unang babae po na nailagay sa pera. Ayan, Melchora Aquino. Ayan. Pero bago yan tayo, ba, pero bago yan tayo magpapasalamat muna sa lahat ng masugid na mga tagapagsubaybay dito sa aking YouTube channel guys. Lalong-lalo na ang aking mga subscriber dyan. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ayan, and God bless. Maraming maraming salamat din po sa mga manonood ko doon sa aking F B page. Ayan. Lahat po na nakapalo sa aking F B page, thank you so much sa inyong lahat. Mabuhay po kayo and God bless at magandang gabi rin po. Yun naman po hindi pa po nakapag-subscribe sana dito sa aking YouTube channel. Anyayahan ko lang sana kayo't malaking tulong na po ubagay ang inyong magagawa. Tulad ng pagpindot ng ating subscribe button, like and share. Para ma-update ko naman kayo sa mga bago ko pang ilalabas na video about coins. Ayan. Ayan. Si Melchora Aquino po yan, five centimos po. Nagsimula ang years niyan ay mula year nineteen seventy-five hanggang nineteen seventy-eight. Ayan, kung ano materyales ang ginamit sa barya na yan guys, yan po ay brass. May bigat lamang itong two point five grams, may haba itong nineteen millimeter, may kapal po naman itong one point four millimeter, orientation, middle alignment. Itinigil naman ang paggamit sa barya na ito ng Pilipinas noong January two nineteen ninety-eight, number N four three five five, reference number K M two six zero. Ito ang year nineteen seventy-six na ito guys, ayan. Ayan ang kanyang year, so. Year nineteen seventy-six. Ito po ay fifty-one percent, ayan. fifty-one percent po yan guys. Ayan, kung ilang piraso po ang ginawa sa barya na yan ng Pilipinas, ayan. Yan po lamang ay ninety-eight million ang kanyang mintage. Ayan. Kung ilang piraso po, ninety-eight million po ang pinagawa sa barya na yan. Pero may presyo appraisal na rin po yan doon sa ating numista, kung tawagin nila. May presyo na po. Yung kanyang very fine po kung tawagin yan ay nagkakahalaga po ng twenty-two pesos. Yung kanyang extra fine naman ay twenty-two, almost uncirculated, may presyo po yan na thirty-one. Yung kanyang uncirculated naman po kung tawagin nila, yung napakakintab niyan ay nagkakahalaga ng forty-eight pesos.
Dako tayo guys sa kanyang presyo. Doon sa ating e b dot com guys, meron tayo nakita nakapaskil doon na nagbebenta ng year nineteen seventy-six itong hawak natin na fifteen point five four dollars. Nasundan po yan ng thirteen point eight zero dollars. Meron naman tayong pinakamalit doon na nakita nito na nagbebenta po ng one point two five dollars. Sa Carousell page naman po, meron tayong nakita nakapaskil doon nagbebenta nito ng fifty pesos. Ayan lamang po ang aking maibabahaging kanyang presyo po. Keep safe po sa inyo lahat and God bless.